Sa isang madilim at malupit na mundo ng mga hunters, may dalawang nilalang na kahit mga propesyonal na mamamatay tao ay umiiwas banggain. Si Hisoka at si Illumi. Dalawa silang misteryosong karakter, pareho may reputasyon na pagiging walang puso, parehong sanay sa pagpatay, ngunit higit sa lahat, pareho silang may matinding kasanayan sa Nen at pareho unpredictable sa galaw. Kung sakali mang magkakaharap sila sa isang laban hanggang kamatayan, isa lang ang tanong, sino ang tunay na mamamatay? Marami sa mga tagahanga ng Hunter x Hunter ang matagal nang nagtatanong, gaano ba talaga kalalim ang koneksyon ng dalawang ito? Magkaibigan ba sila o may mas malalim na agenda sa likod ng kanilang ugnayan? Sa totoo lang mga idol, kahit si Illumi ay hindi lubos na pinagkakatiwalaan ni Hisoka at si Hisoka naman ay kilala sa pagkakaroon ng kakaibang interes sa mga taong malalakas kahit ito'y sarili niyang kaibigan. Si Hisoka ay isang nilalang na nabubuhay sa thrill ng laban. Para sa kanya, ang tunay na kasiyahan ay hindi pera o kapangyarihan, kundi ang excitement na hatid ng pagharap sa isang malakas na kalaban. Samantalang si Illumi naman bilang isang Zoldyck ay isinilang para pumatay. Lumaki siyang malamig, walang emosyon at puro kalkulasyon ang bawat galaw. Kaya kung ikukumpara sila, parang isang mabangis na leon si Hisoka na naglalaro muna bago lamunin ang biktima, habang si Illumi naman ay isang malamig na ahas, tahimik, mabilis umatake at lason ang laban. Kapag pinag-usapan ang kanilang mga Nen ability, dito lalong sumisikip ang laban. Si Hisoka ay may bungee gum, isang kombinasyon ng goma at pandikit na nagagamit niya sa halos lahat ng sitwasyon, pang-atake, pang-depensa at higit sa lahat ang panglilinlang. Sa kabilang banda, si Illumi ay eksperto sa needle control. Kaya niyang baguhin ang itsura ng kanyang mukha, kontrolin ang katawan ng ibang tao at lumikha ng army ng mga puppet na kayang umatake kahit siya ay malayo. Isipin mo na lang mga idol, isang malawak na entablado ng madugong laban. Sa kaliwa si Hisoka, humahagikik habang pinapaikot ang bungee gum sa kanyang mga daliri. Sa kanan naman si Illumi, tahimik lang pero may hawak ng mga karayom na tila ba kayang itusok sa kahit anong parte ng katawan ng kalaban. Sa unang bugso ng laban, tiyak na magtatalo ang bilis ni Hisoka at ang katalinuhan ni Illumi. Pero habang tumatagal ang laban, unti-unti nang lumalabas ang tunay na bangis ng Clown Magician, ang kanyang kabaliwan. Marami na siyang napatay gamit ang kanyang kagalingan sa estratehiya. Kahit nga ang dalawang miyembro ng Phantom Troupe na si Kortopi at Shalnark ay pinulbos niya ng mag-isa. At sa pagkakataong iyon, hindi siya naglalaro. Yun ang bersyon ni Hisoka na bumalik mula sa kamatayan. Mas brutal, mas walang awa at mas determinado na hindi na ulit matatalo. Ngunit hindi rin dapat maliitin si Illumi. Sa pagiging isang Zoldyck, taglay niya ang pusong hindi kumikirot sa pagpatay. At kung assassination ang labanan, may lamang siya dahil sanay siyang umatake sa hindi inaasahang sandali. May pagkakataon pa nga na baka hindi na makalapit si Hisoka, Kung trap na ang inilatag ni Illumi. Pero sa lahat ng ito, isang bagay ang malinaw mga idol. Kapag ang dalawang halimaw na ito ay nagkaharap, ang mananalo ay hindi lang ang may pinakamalakas na nen, kundi ang pinakamasidhing kagustuhang pumatay kahit kapalit nito ay sarili niyang buhay. At sa puntong iyon, si Hisoka ang may kalamangan. Dahil kahit dugo niya ang bumaha sa arena, kung ang kapalit ay isang laban ng nakakaadik sa kanya, handa siyang isugal ang lahat. At kapag ganito na ang kondisyon, ang isang tulad ni Illumi ay baka hindi kayanin ang intensity ng isang Hisoka na walang limitasyon. Kaya kung ako ang tatanungin niyo mga idol kung sino ang mananalo sa isang laban hanggang kamatayan, ang sagot ko ay si Hisoka. Dahil sa mundong puno ng mga pumatay para sa pera, siya lang ang pumapatay para sa kasiyahan. Ngayon, kayo naman ang husga. Sang-ayon ba kayo na si Hisoka ang dapat tawaging tunay na halimaw sa kanilang dalawa? O naniniwala kayo may mas madilim pang kayang gawin si Illumi sa oras ng pangangailangan? I-comment mo na yan sa baba. At huwag kalimutan i-like, i-share at i-subscribe dahil marami pa tayong tatalakayang malalim na laban sa mundo ng Hunter x Hunter.